Ang tigas na oh.
Happy birthday, my mother. I love you. Ah, wow, wow. Let's go!
Wala lumabas pa.
Step na. Wag po. Nakasya po.
Yung vlogger.
Ay, sige, ay maluwag.
Fucking kwarto! Ano tayo dito? Tangina, mga tulog. Tulog rin yan. Hoy, tara na! Puta. Tama na doon.
Happy birthday, Nay! 60th birthday.
16th birthday, birthday, Nanay! Ano, happy 16th birthday, Nanay. I love you.
Happy birthday, Nay. Love you.
Happy birthday, my mother. I love you. Ah, wow, wow.
<laughs> Ano ba? Bossing! Wala, tulog. Tulog.
Papa yan.
Tara, paro tayo sa labas. Gusto nyo?
Naligo ka na ba?
Oh, parang di pa ba?
Lagi.
Pakita mo yung ulam natin doon.
Na, nakita na nga eh. Ha? Ay, ginamit kaya kagabi.
Hindi ka nga naligo kagabi. Kung ano naramdaman, hindi ka naligo.
Mamabunsol na naman yan, ba?
Basta huwag lang ako malipasan. Pagtuloy-tuloy kain, di ba? Maniwala ka sa akin. Condition to.
Malaman yan, naman.
Kaya ako na kasi, nung gabi, unti lang kinain ko nun. Tapos kumain kagad ako lubog, di ba? Binigla ko. Pati yung mga laman. <laughs> Tinake out ko pa.
Hindi naman nakayanan.
Hindi nakayanan. Nasumuka muna ako.
Pinagod mo pa yung sarili mo Kadadala ng lugaw.
Bubuhat.
Isang sako pa naman na lugaw.
Hindi ako nakatulog dun sa McDo. Sobrang lamig. Gising ako ng gising. Nagtitingin ng mga tao. <laughs>
Takana ko si Pet kaya naiwan doon, puro utot ang gagawin. <laughs>
Baka maluwag dun sa kanya.
Kung naiwan si Pet sa McDo, pang ina, iinutot to doon.
Oh, babiyahe ka?
Ha?
Oh, biyaya ko dito. May booking eh.
Andito kami ngayon sa ano.
Na agad. Kasi ano siya.
Vlog tayo. Ah. Vlog tayo.
<laughs> Let's go. What's up mga boss papi? Bali ito yung second day namin. Mamamasyal ulit kami. Saan tayo pupunta eh? Saan tayo pupunta?
So wala.
<laughs> Wala daw. So bahala na kung saan kami pupunta. Isasama namin kayo sa aming ano, gala. Let's go!
Lola na. Walang lumabas ito.
Go, paket na kami mga boss. Parang ito ata yung ano, yung hagdanan na ano. Ilang steps ba yan, Bak?
Ano, 6,000 steps.
Dami ah. To Upper Rock Garden. Ang mga bahay sa Baguio mga boss oh. Sa bamboo eh no.
Wala nga kami makita eh. Puro bato yung nakikita namin eh.
Bamboo. Okay, bamboo, bamboo, bamboo.
Puro bato eh.
May pagpo. Pagi.
Ano may gate?
Ganyan yung bamboo.
Hindi kayo bumaba doon yung bato doon na puti na hagdan?
Ay, ganun ba?
Huh? Hindi kayo doon sa may hagdan na ano mataas na puti?
Pababa yun eh.
Oo nga, yun nga, doon nga.
Hindi ka pumunta sa ganito, kuya.
Saan yan?
Sa baba. Doon yung pinaka-first.
Wala, iba yung na-entrance namin dito sa kabila eh.
Umakyat agad kayo.
Uy, malaglag ah! Magtingin-tingin ka.
Hamog na naman oh.
Waki.
Magsalita ka naman kung tapos na.
Waki. Kaya nga waki nga eh. Ano ba, may laman ba to? May ahas yata ah. Garden of the Saints. Uy, langapin natin. Ah! Uy, sa baba na raw, kakain na raw. May lechon pala ron. Picturean mo nga ako dito. Kuya, tas send mo sa akin ha.
Sakto, may ano pa, lamesa. Tara. Store greenhouse. Oh, wala, may ano na. Ito muna.
Ay.
Uy, may cinematic. Oh my God, this is a kawayanan.
Uy, yan, uy, ito mo kami ng mga camera mo.
Oh my God. Oh.
Okay, yung dalawa namin, ano, tatlong people na wawala.
Oh, ito si Darren, hindi na nakalakad, nalumpo na. Dito kami ngayon mga boss papi sa ano, sa bamboo tree.
Ayun.
Small bamboo tree. Lah, grabe oh. Grabe yung hamog dito.
Malayo pa pala itong lalakarin natin.
Oh, adventure nga to.
Wala. Sabi ni Kuya Are, wala pa doon sa one port. Yung nilakbay natin. Wala pa.
Wala kasi dapat kasi sa umpisa pala nagtipon-tipon na tayo.
Nagsama-sama dapat tayo eh.
Para lahat maano.
Kunyari dito, pipicture tayo dito, sama-sama.
Yun oh, grabe yung hamog oh.
Wala, iwalay-iwalay tayo eh. Ayun oh. Diba?
Para kang nasa rep. Ay, ang gaganda pa pala dun oh. Dito. Dito.
Nasaan ba sila?
Ayun oh, sila ay oh. Dito tayo. Saan? Taas? Sa taas daw. Ito yung mga experience na hindi natin malilimutan. Ayun na pala sila Daryl, sa taas. Ayun maganda dun oh. Tapos picturean ka mula sa baba, no? Andito po kami ngayon sa Mirador.
Hiningal na ako.
Mirador in the house. Sa taas tayo na. Tubig.
Dito kayo, dito malula kayo dito. Ilaglag niyo yung cellphone niyo dyan para hindi na makuha. Dito guys.
Meron pa pala. Uy, yung una, ala, yung usok.
Wait lang, ang ganda ng ano.
Uy, ayun na, ayun na.
Oh, pagod yun. Ayun na, usok!
Ayun na.
Yan, okay na, ang ganda.
Grabe oh. Nak, makamulog ka ah. Sarap.
Dali, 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 dali.
Amog! Nandito na ako, Amog! Sa Baguio, Amog!
Uy, plastic! Plastic!
Natay ay, ito na lang.
Uy, <laughs>
<laughs> Oh! Pakita mo kung sino ka, Amog!
Grabe oh. Sunod niyan ulan, hindi niyo ba alam? Grabe oh.
Amog!
<laughs> Sunog! Parang ano, pag ganito na, New Year lang ako nakakita nito pagkatapos ng putukan eh.
Usok naman yun.
<laughs>
Mabaho ito natural. Natural, walang halong chemical.
Yan ano, plastic!
Maya, sinisimot ko na, Amog.
Usok! Usok!
Sana usok!
Bak, usok. Sige.
Usok! Usok!
Tara na, baba na tayo. Huwag na natin to ikutin kasi ano.
Para mabilis tayo makababa, magpagulong-gulong na lang tayo dyan sa baba.
Mamaya na, mamaya. Ano muna sila magsigalaw, ma?
Yun oh, rumble oh. Ganyan.
Eh, dana.
Diyan may mga pagkain. What's up, what's up, up, up.
Magbalon. Eh.
Eh, pangangas.
Yeah, what's up? Yeah. Yeah. Yeah.
Corn dog, guys. Corn dog, guys.
Ay, ano? I come to my serve.
Kain muna kami ng pancake dito sa ano, market. Wala kami mabili.
Ano nga favorite mo? Puta, McDo na naman.
Oras na. Ano na tayo? What's up mga boss? Day 3 na kami ngayon dito sa Baguio. Sobrang lamig.
At time, uwi na kami.
Sobrang lamig dito. Halos araw mula umaga hanggang gabi.
Papa, Papa,
Para kami naka-aircon.
Papa, Papa, mamamasyal pa tayo.
Ngayon day 3, di pa namin alam kung saan kami pupunta mga boss.
Dahil pagkatapos na pumunta kahit saan, uwi na kami.
Pero out na kami dito ng 11 AM. Tapos pagkaalis, mamamasyal muna. Tapos diretso uwi na. So abang-abang na lang mga boss sa mga pwedeng mangyari dito sa amin sa Baguio. Let's go!
Go!
Ay, tayo na ako.
Bibili muna kami mga boss ng ano namin, almusal.
Almusal, almusal.
Yeah!
Kagising lang, pasado na mag alas 8 na.
Oo.
7:30.
Kasi mamaya, ano na kami, uwi na kami.
Sibat na kami, sibat.
Bili kami almusal namin ngayon.
Sa Baguio nga ba yan?
Tuyo na lang muna, wala nang pera eh. <laughs> Kabili na kami mga boss ng aming almusal.
TikTok na tayo, mag-TikTok.
Gina, ano bang TikTok yan? Yung ano, ice cream na lang, ice cream.
Hindi natin tugtog. Ay, ami, ice, ice, ice kami.
Ice cream na lang, ice cream.
Ayun, ice cream namin. Puta mo yung video pala yun. Wait lang, 15 seconds lang, 15 seconds. Oh.
Lakas ng
Ice cream namin nga. 1, 2, 1, 2, 3, go.
Ganon ganon.
Puta, mali yung tugtog. Wait lang, wait lang, wait lang.
Kanay!
Ito ba yun?
Wala yun, gaganon-ganon ka lang eh.
Di ba ito yun? Ice cream.
Maiwan na lang tayo ng taxi.
Ayan na.
Oo.
Ano ba yan?
Na, yan na. Hindi na.
Tara, diretso na kayo. Back!
Una na kayo, payat.
Una na kayo. Baka
Una kayo, di tuloy na ano.
mahuli na naman kayo.
Bagal eh.
Uy, yung vlogger.
Uy, ano na, okay na.
Doon natin mag-TikTok. Doon natin
Minds View ba? Minds View? Minds View daw kaya. Panis, wow, panis.
Ayaw mo kasi sumama eh. Mamili na kayo ng ano namin. Kaya.
Puro pog oh.